Wow!
What's up, madlang people?
Oh! Wow, chubby pala si Boy Dila.
Hindi siya yun!
Hindi!
Gumano ka nga.
<laughs>
Ako nga pala si Koby, nineteen years old, ang criminology student ng Pritil, Tondo, Manila.
Oh, tare ni Koby. Ano ba apelyido niya?
Oh!
Ano?
Ano?
Juan Kenobi.
Kobe Wakalobi.
Taga saan ka?
Pritil po.
Sa Pritil, taga Tondo.
Fertil, oh yan. Fertil.
Malapit kayo kila Malk.
Yes po.
Kilala mo siya.
Yes po.
Magkakilala kayo.
Yes po.
Naku, eh,
Tropa.
Ha?
sinusugod na naman tayo ng grupo nila Mark dito.
Nagpadala si Malk ng ano, alagad
Tayo.
Sabi ni Mark, sabi ni Mark, tol, okay
dito.
Eh, padala kita daw, padala kita.
doon. Padala.
Oo.
<laughs> Nagpa-basketball ka din?
Yes po.
Oh.
Ay, anong posisyon mo?
Buaya.
Point guard po.
Buaya. Buaya lang siya dun sa court.
Buaya ka din ba? Anong ano?
Bench player po.
Ha?
Bench
Bench player.
A,
player lang.
Bench player.
a bench player.
Reserve.
Mm-mm. Ilan taon ka na?
nineteen po.
Nagka-girlfriend ka na?
Yes po.
Ilan?
Dalawa po.
Minahal mo?
Ay.
Yes po.
Niwan.
Minahal ka?
Medyo lang.
Ay,
<laughs>
Um,
medyo lang
Masakit.
Hindi pantay, ah.
daw.
Masakit yun, yung medyo lang.
yeah.
Oo.
Matagal ba kayo?
Isang taon po.
Isang taon.
Uy, tagal.
Anong pakiramdam na suot mo yung polo ni Duterte?
Ano?
Charot. <laughs>
<laughs>
Di, may, may ganyang polo si, ano, si Digong pag ano.
Oo, meron. Meron. Mahilig siya sa checker.
Naiwan sa amin, nakiligo kasi. Nakiligo. <laughs> uh, anyway, so, nanloko ka na ba?
Hindi po.
Niloko ka na?
Yes po.
Oh. Iniisip malamang ni Naya ngayon ang itsura mo. Describe yourself. Gwapo ka ba?
Yeah, yeah, yeah.
Yan.
Gwapo po.
Yun. one
Wow.
More, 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 more.
to ten. Anong, ano ka dun sa one to ten?
eleven.
Uy, lumagpas pa.
Wow, sobra.
Sobrang pogi!
Si Kobe.
Sobra.
Alam mo na.
<laughs> Ano?
Diba? Ano no? Eh, eleven daw, diba?
Anong alam mo na?
Porma ka ba?
Sakto lang po.
Wow. Sa mga senador, sino ka porma mo?
<laughs>
<laughs> Si Nancy Binay po. <laughs> Charot. Anong pick-up line mo para kay Naya? Ba't gano'n ka? Nakakatakot nga si Naya tumingin. No? Nakaganyan lang siya sa'yo.
Bakit? Uh,
Ganyan siya.
Uh.
<laughs> Nagagandahan nga kasi sa'yo.
Ah. Oo.
Yung bigla nang lalaki yung mata niya.
Maganda ka daw kasi.
Oo.
Oh. Manika.
Oo. Si Naya may itsura pero mukhang may bulong.
<laughs>
Oo. Alam ko na talent mo.
Ano?
Mangusog. <laughs> May talent tong mangusog eh.
Pag may kaaway ka, usugin mo kasi.
Oo.
Lawa, gusto mo lawayan ka niya?
Ano?
Lawayan ka niya.
Ay, ito bakit mo ko lalawayan sa panahon ng pandemya? Maglalawayan tayo dito, no? Kati na, kamuti mo na kilikili ko. Makakatulong ka sa akin. Ang kati, may mga deodorant na makati.
Oh, bago yan? Bago?
Ha? Hindi, yung luma. Yung ginamit ko na kahapon.
Bagong deodorant. Hindi nga, kasi kung bago, baka mam- baka mamaya al- allergic ka doon.
Bago nga, oh, di ba?
Wow! Spell!
Concern pala si Kuya Jong eh.
Spell!
Hello?
Ikaw bakit parang lagi kang nag-aalala sa akin?
Eh, siyempre nga.
Kaibigan mo ba si Boy Dila?
<laughs> Ah, siyempre.
Bakit?
<laughs> Hindi kilala.
Ha?
Parang may kamukha ko.
Well, natutunan ko lang sa school.
Okay, pick up line, Koby.
Naya, huwag mo na lang isipin yung mga nang mamaliit sa'yo.
Bakit? Bakit?
Isipin mo na lang na iniibig kita.
Oh. Ang pangit, ang pangit. <laughs> Pangit ang delivery.
Taglish.
May, may ganun pa siya.
Dumalo
Kala niya, ang ganda nung sinabi niya. Ang pangit.
Grabe, bakit naman diniretso?
Oo. Oh, luma na, ang pangit pa ng delivery mo. Diyos ko. Umasa pa man din ako sa'yo dahil taga-pritil ka. Oo. Sa pritil, maganda bagsakan kasi dyan eh.
I think,
Oo. Baka may, may, may extra ka pa ba?
Mahina po bigay.
Ay, ewa.
Ayan, meron pa.
may iba pa, iba pa.
Mahina po bigayan ngayon dun.
Mahina bigayan?
May iba ka pa bang pick-up line?
May extra ka pang pick-up line daw.
Meron po.
Oh, sige.
Oh,
Yun, yan.
Banatan mo yan bago ka namin banatan.
bagsak mo. Eto, eto.
Pawi ka, Koby.
Eto, naniniwala ako dito.
Okay.
Naya,
Yes.
asin ka ba?
Mm.
Bakit?
Kasi I love you a lot.
<laughs>
Ay, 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 ay.
I love it.
Ala!
Ayan!
Okay ba na yan eh?
Buma bumawi ka doon sa I love you a lot.
Ayan, ala!
Gusto ko yan.
Yun! Yun ang maganda.
Yun ang pang-pritil.
Yeah. Tsaka maganda yung pagkakadeliver niyo.
Pang-pritil. Because I love you a lot. Yes! Kinilig naman to, oh.
<laughs>
Taray. Ba't ka nag-false eyelashes?
<laughs>
Bakit?
Ha?
Bakit siya magpo-false eye?
Siyempre, harap ka sa, sa camera, makikita ka sa T V, wala kang false eyelashes, no? Malaking bagay yung false eyelashes, nakakabuka ng mata yun. Pero maganda yung mata niya, oo.
Eh baka wala siya.
Yung eye bags niya nasa taas.
Oo. <laughs>